Magandang gabi mga masters. Bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata. Hahaha. At si Pinunong General Gabriel ay sumigaw. Mga lapastanganan kayo. Ang aking pag-uutos ay dapat niyong sundin. Ngayon lang kayo sumuwi sa aking mga pinag-uutos. Bakit hindi niyo magawa ang aking pinag-uutos na itapon niyo sa labas ang lalaki na ito? Sigaw ni Pinunong General Gabriel. Nang marinig ito ng mga kasundaluhan ng North Mona. Ang isang sundalo ng North Mona, na kaninang kumausap kila Darryl at sa pamilya nito na si Ambrose, Yvette, Irene, at Reyna ng South Cloud, ay nagsalita at sinabi, Pinunong General Gabriel, ang lalaki na iyan ang nag-iisang emperor ng Westrington ngayon na si Emperor Darryl, ang dating sect master ng Elysium Gate. Sabi ng isang sundalo ng North Mona. Nang marinig ito ni Pinunong General Gabriel, siya ay labis na nagulat at tinignan ng husto si Darryl. At si Darryl ay nagsalita at sinabi, wala kaming oras para sa kalokohan mo, Pinunong General. Kung ako sa iyo ay umalis ka sa aming dadaanan. At ikaw, tinuro ni Darryl ang isang sundalo na nagsisalita kanina at sinabi. Ano ang iyong pagkakilanlan, sabi ni Darryl. Nang marinig ito ng isang sundalo ng North Mona, siya ay yumuko at sinabi, Mahal na Emperor Darryl, ako nga pala si Recto. Bakit Emperor Darryl? Sabi ng isang sundalo na nagngangalang Recto. Nang marinig ito ni Darryl, simula ngayon magbabago na ang posisyon mo sa inyong mga kasundaluhan. At ikaw, Pinunong General Gabriel, kung ako sa iyo itapon mo na ang iyong sarili sa labas ng imperyo ng North Mona. Sabi ni Darryl at si Derry ay muli nagsalita. Tayo na. At naglakad ito patungo sa kaharian nila Zubaji at Ganggang. At sila Ambrose at Yvette ay tumingin kay Pinunong General Gabriel at tumawa.
Hahaha. At sila Irene, Yvette, Reyna ng South Cloud at Ambrose ay tumungo na rin sa kaharian nila Ganggang at Zubaji. At si Pinunong General Gabriel ay nanatiling nakatayo at sa sinabi ni Darryl siya ay lubos na nag-iisip at ito ay naglakad patungo rin sa kaharian nila Ganggang at Zubaji. Maya-maya sila Darryl ay nakarating na sila sa kaharian nila Ganggang at Zubaji. Sa pagpasok nila Darryl, Ambrose, Irene, Yvette at ang Reyna ng South Cloud sa kaharian nila Ganggang at Zubaji. Ilang mga kasambahay nila Ganggang at Zubaji ang sumalubong sa kanila ng magalang. Ang mga kasambahay ay yumuko at bumati kila Ambrose at Yvette. Kayo pala Empress Yvette at Sect Master Ambrose, maligayang pagdating sa kaharian nila Empress Ganggang at Emperor Zubaji. May may paglilingkod ba kami sa inyo? Pag-utusan nyo kami kung may nais kayo. Naparito ba kayo para makita sila Empress Ganggang at Emperor Zubaji? Sabi ng mga kasambahay. Nang marinig ito nila Ambrose at Yvette, si Ambrose ay nagsalita at sinabi. Nais sana namin makita at makausap sila Auntie Ganggang at Uncle Zubaji. Saan ba namin sila pwedeng makita, sabi ni Ambrose nang nakangiti. Nang marinig ito ng mga kasambahay. Ang isang kasambahay ay nagsalita at sinabi. Mahal na Sect Master Ambrose. Si Empress Ganggang at Emperor Zubaji ay nasa kanilang trono ngayon. Hali kayong lahat, dadalin ko kayo kila Empress Yvette at Emperor Zubaji. Sabi ng isang kasambahay nang nakangiti. Nang marinig ito ni Ambrose siya ay nagsalita at sinabi. Salamat, kung ganun, sabi ni Ambrose. At ang isang kasambahay ay naglakad patungo sa direksyon kung nasaan sila Ganggang at Zubaji. At ganun din sila Ambrose, Yvette, Irene, Reyna ng South Cloud at Darryl. At sa loob ng trono nila Zubaji at Ganggang. Si Ganggang ay hindi pa rin pinapansin si Zubaji. Si Zubaji ay labis na inaamo si Ganggang sa mga oras na ito. Hindi pa rin pinapansin ni Ganggang si Zubaji dahil sa pagkainis niya dito kanina. Dahil sa mga sinabi ni Zubaji kay Lin. Si Ganggang ay naiinis sa mga salita na binitiwan ni Zubaji kanina habang sila ay magkausap sa loob ng hapagkainan. May mga salita kasi na sinabi si Zubaji tungkol kay Lin na hindi nagustuhan ni Ganggang. Dahil napalapit na si Ganggang kay Lin. At ang dalawa ay nagturingan na magkaibigan kahit sa saglitan araw pa lang silang nagkita. Nagustuhan ni Ganggang ang pag-uugali ng prinsesa ng lahing elf na si Lin. Kaya ngayon siya ay galit na galit sa kanyang asawa na si Zubaji. Samantala sa mundo ng iba't ibang nilalang, sila Chester, Dax, at Pinunong Bench kasakasama. Sila General Brian at General Kai kasama ang mga kasundaluhan sa lahi ng Barbarian.
ay naglakad ng ilang minuto upang bumalik sa kanilang kaharian. Maya-maya, sila Pinunong Benj, Dax, at Chester kasakasama ang mga kasundaluhan ng lahing Barbarian at sila General Kai at General Brian ay nakarating na sa kaharian ng lahing Barbarian. Sa pagpasok nila sa kaharian ng Barbarian, pinangunahan ito nila General Kai at General Brian at sa likuran nila ang iilang mga kasundaluhan na nagmula sa lahi ng mga elf, na mga nakatali ang mga kamay habang naglalakad. Nakikita ng mga lahi ng mga Barbarian ang mga kasundaluhan ng lahing elf. At ang ibang mga kasundaluhan ng lahing Barbarian na kasakasama nila General Miles at General Pat, na tumutulong sa pagbuo ng mga gusaling gumuho sa loob ng kaharian ng lahing Barbarian. Ang mga ito ay tumigil sa paggawa. At sinabi, General Miles at General Pat, tignan nyo, sila General Brian at General Kai. Sa kanilang likuran kung hindi ako nagkakamali. Ang mga ito ay nagmula sa kasundaluhan ng lahing elf. Sabi ng isang sundalo ng lahing Barbarian. At sila General Miles at General Pat ay agad-agad na tumingin. At sila ay tumigil sa paggawa. At si General Miles at General Pat ay nagsalita. Pagpatuloy niyo ang paggawa. Kami ni General Miles ay tutungo saglit roon. Sabi ni General Pat, at agad-agad silang lumundag pababa. At ang buong lahi ng mga Barbarian ay labis ang sama ng tingin sa mga kasundaluhan na nagmula sa lahi ng mga elf. At maya-maya si General Kai ay sumenyas na tumigil. Ang lahat ay nagsitigil. At sa kanilang likuran, sila Dax, Chester at Pinunong Benj ay nakapasok na din sa kaharian. At ang tatlo ay naglakad pasulong. Ang mga mamamayan ng lahing Barbarian ay nagsilabasan. Labis ang pagtingin nila sa mga kasundaluhan na nagmula sa lahi ng mga elf. Ang mga mamamayan ng lahing Barbarian ay mga nagbubulungan. Ang ingay sa buong kaharian ng lahing Barbarian ay umalingawngaw dahil sa mga mamamayan nito. Nalabis ang galit sa mga kasundaluhan na nagmula sa lahi ng mga elf na kanilang nakikita ngayon. At ang mga matatanda sa lahi ng Barbarian ay lumapit kila Pinunong Benj. At ang isang matanda sa lahi ng Barbarian ay nagsalita at sinabi, Haring Benj, ano ang mga nais mong gawin sa mga kasundaluhan na iyan na nagmula sa lahi ng mga elf? Sabi ng isang matanda sa lahi ng Barbarian. Nang marinig ito ni Pinunong Benj, siya ay nagsalita at sinabi, Senior, ang mga kasundaluhan na iyan na nagmula sa lahi ng mga elf ay aming gagamitin upang maging pain sa mga kasundaluhan ng lahi ng mga elf at kay Haring Ken. Mas maganda kung nahuli namin ang isang general nila na namuno sa mga kasundaluhan na iyan na umatake sa amin ng palihim. Senior, kami ay aalis ngayon upang tumungo sa lugar ng lahing elf. Para singilin sila sa kanilang kalapastanganan na ginawa sa ating lahi lalo na sa akin. At para malaman din ng lahat na hindi tayo basta-bastang lahi sa mundo na ito.
Kung ang ibang nilalang ay kanilang iniiwasan tulad ng mga lahing Rakshya. Ngunit ang ating lahi ay kanilang minamaliit. Ngayon paparamdam ko sa kanila ang lakas na mayroon ang ating lahing barbarian. Pagbabayaran ko sila lalo na si Haring Ken. Sabi ni Pinunong Benj. At maya-maya si General Kai at General Brian ay lumapit na din kila Pinunong Benj. At sila General Miles at General Pat ay nakarating na din kung nasaan sila Pinunong Benj at ang lahat. At nang nakikita nila Dax, Chester at Pinunong Benj na ang apat na general mula sa lahi ng Barbarian ay lumapit na sa kanila. Si Pinunong Benj ay nagsabi, "Buti nandito na din kayo General Miles at General Pat. Hindi ko na kailangan pang ipatawag. Kayong dalawa, pumasok tayo sa aking trono, nais ko pag-usapan natin ang mga gagawin natin pag-atake sa lahi ng mga elf." Sabi ni Pinunong Benj. Brother Dax at Brother Chester, kung maaari ay sumama na din kayo sa loob ng aking trono. At aming mga senior, tayo na. At si Pinunong Benj ay naglakad papasok sa kanyang kaharian. Patungo sa direksyon kung nasaan ang kanyang trono. At sila Dax at Chester ay nagkatinginan at si Dax ay napabulong. Brother Chester, kung ilalantad natin ang ating mga sarili sa labanan na mangyayari sa pagitan ng lahing elf at lahing barbarian, baka kumalat ito sa mundo ng iba't ibang nilalang, na may dalawang tao na tumulong sa lahi ng mga barbarian para salakahin ang lahi ng mga elf. Kung mangyari iyon, ang lahi ng mga demonyo ay malalaman na nasa lugar tayo ng lahi ng mga barbarian. Malaking gulo ito kapag nangyari iyon. Maiipit sa dalawang kalaban ang lahi ng barbarian. Sabi ni Dax.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!